Nakakita na naman ako ng palay mga ka nineties. Saktong-sakto, tuyo na yung mga palay. At dahil medyo tuyo na yung mga palay, kukuha tayo ng palay. Siyempre, gagawa tayo ng PopRice.
Wow!
Kumuha na nga pala ako ng palay ng dahan-dahan, baka mahuli tayo ng may-ari. Ayan, nakakuha na ako sa wakas. Sana hindi mapanood ng may-ari ito mga nineties. Baka malagot ako. Unang-una, kailangan natin ibilad sa araw. Ibilad natin kahit limang oras lang. Paglipas ng limang oras, ito na ang itsura. Ayan, at syempre, pwede na nating lutuin. Sinindihan ko na nga pala yung stove at lalagyan na natin ng konting mantika. Ayan, naparami na tuloy. Ayan, ibababad na natin sa mantika. Wow, napakaganda mga nineties. Tignan nga natin kung magpa-pop talaga yung PopRice. Nagtataka ako kung bakit ayaw pang mag-pop. Siguro dahil wala pa siyang kasama. Kaya syempre, ilalagay na natin ang mga kasama niya. Yan, ilalagay ko na lahat mga nineties para mag-pop siya. Ayun! Sabi ko na nga ba, gusto niya may kasama siya eh. Grabe, panoorin niyo mabuti mga nineties oh. Kung paano siya mag-pop. Grabe, ang sarap panoorin. Nakakawala ng stress. Very satisfying. Alright, pwede na siguro to mga nineties. Excited ko nang tikman. Baliktad muna natin. Baka pumutok pa. Napakabango. Amoy popcorn talaga. Ayan ang itsura oh. Nag-pop talaga lahat sila.
Wow!
Grabe, excited ko nang tikman. Ilalagay na natin sa plato. Ayan, ilalagay na natin lahat. Grabe, napakabango niya. Titikman na natin mga nineties. Ayan yung itsura nila oh. Titikman na natin. Kukuha ko ng konti. Ayos to. Ayan, tinikman ko na nga pala mga nineties. Grabe, napakasarap at napakalutong. Mas masarap pa sa popcorn. Tinikman na nga pala ni Ibo mga nineties. Ayan siya oh. Sobrang sarap daw, ayaw niya nang tigilan. Talaga enjoy na enjoy siya. Ito naman yung titikman natin mga nineties. Titikman natin yung may balat pa. Pati balat, malutong. Mmm, napakasarap ng PopRice. Lasang gusto ko pa. Si Tatay Pogi na naman ang titikim. Yan, ipapatikim na natin sa kanya. Titignan natin kung ano ang reaksyon niya. Talagang tuwang-tuwa si tatay sa kinakain niya at nag-enjoy pa siya.
Ang lasa tayo? Sarap. Sarap.
Halatang sarap na sarap talaga si tatay. Ayaw niya nang tumigil kumain mga nineties. Sabi niya sa akin, lasang gusto niya pa.